Sarap talaga sa pakiramdam, lalong-lalo na pag ikaw ang pumipitas na sa sarili mong mga tanim. Ito nga, napakinabangan ko na talaga ang aking mga pananim, kaya yan, sasahog na natin sa ating mga lulutuin. Pero bago ang lahat, good morning everyone for today's vlog. So magluluto naman tayo ng ating almusal. Sabi ko nga sa previous vlog ko, mga kamama, nung nagluto nga ako ng puso ng saging na prinito dahil may binili nga si Popa Omar na hotdog para sa anak niyang ulamin niya, mga kamama, hindi ko nga ito nailuto. Dahil sa sobrang dami ko nga nagawang puso ng saging na prinito, mga kamama, kaya yun na lang ang inulam namin at yan, kinabukasan ko nga ito niluto. Kaya paggising ko nga ng kinaumagahan, mga kamama, agad-agad ko na nga itong prinito kasi nga may pasok nga yung anak ko dyan at medyo maaga nga kasi ang pasok nga niya, kaya kailangan talaga natin gumising ng maaga. Sinasanay ko kasi siyang kumain ng umagahan, mga kamama, para naman kahit papano makafocus talaga siya sa pag-aaral niya. Mula kasi nung sumakit na yung tiyan niya nung kinaumagahan na hindi ako nakapagluto, mga kamama, kaya yan, araw-araw ko na talagang magluto ng kinaumagahan para may pangumagahan siya. Diyan nga may naiwan pa nga prito ng puso ng saging dyan, mga kamama, kaya yan, nireheat ko na lang kasi sobrang dami talaga akong nagawa noon. At meron pa nga naiwan na bahaw dyan, mga kamama, kaya yan, syempre yung gawain talaga natin mga Pilipino, talagang sinasangag talaga natin to para naman mapakinabangan pa at hindi masayang. Naglalagay talaga ako ng bawang dyan, mga kamama, pero hindi ko nga alam bakit nakalimutan ko maglagay dyan, anak ng tokwa. Para hindi puti-puti itong niluluto nating sangag, mga kamama, kaya naglagay ako ng prinitong hotdog para maging makulay ang buhay. Uy, ba't kumanta? Para naman kahit papaano maganahan ng aking anak na kumain kahit na hindi na siya mag-ulam, ay sus, may ulam na agad, aruy. Diyan nga bali niluto ko nga lang ito ng may bahagya, mga kamama, hanggang nga madurog-durog nga itong niluluto kong mga kanin. Pagkatapos niya, nilagyan ko lang siya ng asin na pampalasa. Hindi na pala ako naglalagay ng seasoning dyan, mga kamama. Fast forward na nga tayo at ang dami nang nangyari, mga kamama, at natapos na din yung klase ng aking anak at natapos na din ang aking trabaho, kaya nakauwi na kami dito sa bahay. Diyan nga may inuwi nga si Popa Omar na karne, mga kamama, at gaglulutuin ko nga itong dinuguan. Siyempre matagal-tagal na din kasi hindi kami nakakaulam ng karne, mga kamama, kaya yan, hindi na ako nagpatumpik-tumpik pa na lutuin ito. Sobrang pagtitipid kasi namin, mga kamama, panay na kami itlog, sardinas, anak ng tokwa. Kaya hindi na talaga kami natatanggalan ng galis dahil sa kakain namin ng mga malalansa gaya ng itlog at saka sardinas. Ano ba yan?
Kaya hindi na ako nagpatumpik-tumpik pa na lutuin tong karne para naman kahit papaano matikman na natin yung galing sa pasada ni Popa Omar.
Thank you Lord nga pala sa lahat ng blessing kasi kahit papaano kumakain pa rin kami ng 3 times a day. Kahit hindi naman araw-araw na masarap ang aming kinakain, mga kamama, basta kumakain kami ng 3 times a day, sapat na yun para sa amin. Buti na nga lang at may pinagkukuhanan pa kami mga tanim ko dito, mga kamama, na mga ulam namin para naman kahit papaano makatipid-tipid din naman sa buhay. Sobrang mahal na din kasi lahat ng bilihin, mga kamama, yung 1,000 mo, konti lang talaga na yung mabibili niya.
Ang bilis mo nga magastos yung pera, mga kamama, pero ang hirap mo naman itong kitain.
Pagkatapos ko nga maggisa yung bawang sibuyas, nilagay ko na din yung karne, mga kamama, hanggang magisa nga ito at lumabas yung sarili niyang mantika. Mas maganda talaga pag magisang-gisa talaga yung karne, mga kamama, at lumalabas na talaga yung mantika kasi yun talaga nagpapalasa dito sa dinuguan. At yan nga, nang nagisa ko na nga yung karne, mga kamama, at lumabas na yung sarili niyang mantika, saka ko naman nilagay yung special recipe nitong niluluto ko. Pagkatapos niyan, mga kamama, syempre gisahin lang natin at pakuluan lang natin ng maigi para naman hindi siya maging malansa, saka natin timplahan ng mga pampalasa.
Naglagay nga lang pala ako dyan ng asin, katamtamang asin lang, mga kamoma. Syempre, tikman pa pa yan. Pag kulang pa, pwede pa pang dagdagan. Katapos nyan, mga kamoma, bale naglagay lang pala ako ng paminta at saka iba pang mga seasoning na pampalasa. Medyo nagiging matuyot na nga itong niluluto ko, kaya nagdagdag tuloy ako ng kaunting tubig, mga kamoma. Tapos pagkatapos nyan, tinikman ko na at kulang pa nga sa lasa, kaya yan nilagyan ko ng asin. Syempre, hindi talaga makokompleto itong niluluto natin kung hindi natin lalagyan ng panigang na sili. Kaso nga lang, ang pagkakamali ko dito, mga kamoma, ang akala ko nga kasi ito panigang na sili, hindi pala, yun pala ay Taiwan pala ito. Kung titingnan mo naman kasi, mga kamoma, parang panigang na sili, yun pala Taiwan pala, nak ng tokwa. Buti na nga lang at hindi ko nga tinikman tong sili, mga kamoma, at si Popo Omar nga lang ang nakatikim at sabi maanghang daw. Ayun lang, salamat.